Panalangin kay Jesus Nazareno. Panginoong Jesus Nazareno, kami nagpapasalamat sa iyong walang katapusang pagmamahal at biyayang iyong ibinibigay sa amin. Sa bawat araw ng aming buhay, kami ay binibigyan mo ng iyong walang sawang habag at kagandahang loob. Kami nagpapasalamat sa iyong pagmamahal na patuloy na nagbibigay buhay at pag-asa sa aming mga puso. Jesus Nazareno, kami humihiling ng iyong tulong sa mga oras ng aming kahinaan at pagsubok. Alalahanin mo kami sa mga pagkakataon na kami naguguluhan, nasasaktan, o nangangailangan ng iyong kalinga. Gabayan mo kami, Panginoon, sa aming mga hakbang upang aming makamtan ang iyong kaligtasan at kagandahan. Panginoong Jesus, alam namin kami nagkakamali at madalas ay nagkukulang. Humihingi kami ng kapatawaran para sa aming mga kasalanan at mga pagkukulang. Patnubayan mo kami at alisin ang mga pasanin ng aming mga kasalanan. Kami handang magbago at magbalik loob sa iyo. Jesus Nazareno, kami humihiling ng kalakasan para sa aming mga puso at kaluluwa. Turuan mo kami na maging malakas sa harap ng mga pagsubok at hamon ng buhay. Bigyan mo kami ng tapang na harapin ang mga pagbabago at pag-unlad na iyong inihanda para sa amin. Panginoong Jesus, kami umaasa sa iyong patnubay at pagmamahal. Hindi kami mawawalan ng pag-asa sa iyo. Itaguyod mo ang aming mga pangarap at layunin. Gabayan mo kami sa aming landas at palakasin ang aming pananampalataya. Amen.